Masayang masayang Quezonians! Ako nga po pala si Tomias. Ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa Repormasyon. Ngunit bago natin ito talakayin, dumako muna tayo sa layunin. Ano nga ba ang Repormasyon? Ang Repormasyon ay tungkol sa pagbabago at pagpapabuti sa lipunan, politika at ekonomiya. Layunin nitong itaguyod ang katarungan, pagkakapantay-pantay at karapatang pantao. Ano nga ba ang sanhi ng Repormasyon? Ang Repormasyon ay sanhi ng mga abuso sa loob ng Simbahang Katolika tulad ng pagbebenta ng indulhensya, katiwalian ng mga pari at pakikialam sa politika. Lumaganap din ang humanismo at dahil sa printing press, mabilis na naipakalat ang mga ideya ni Martin Luther. Sinuportahan ito ng ilang pinuno upang lumaya sa kapangyarihan ng simbahan. Mga epekto ng Repormasyon. Naging maayos ang pamamalakad ng simbahan, nagkaroon ng dibisyon ng relihiyong Protestante at Katolismo. Mas nagkaroon ng buhay ang mga seremonya sa mga simbahan. Mas naging responsable ang simbahan sa mga hinang at pangangailangan ng mga tao. Tara na't dumako sa pamprosesong tanong. At dito na nagtatapos ang ating aralin. Salamat sa pakikinig, masayang Quezonian.